At isa pa po tungkol sa karayom, pagka po pulpul yung dulo niyan, maglalagot po yung sinulid. Pangalawa po, sa rotating naman po. Ito po yung rotating. Kalugin niyo po. Pagka po kumakalog yan, pwede pong pagmula ng paglalagot. Tsaka po kung matalim yung mga gilid,
Bola lang yan.
kaya ng karayom dyan, masusugatan ng sinulid. Dito lang po yung adjustan ng foot niya para ma-isentro niya. Tanggalin lang po natin yung tela para makita niyo mabuti. Ayan po, ganyan lang po. Yun. Pag nakasentro niya po, pwede niyo na higpitan. Ganun lang po ang pagsisentro po ng